Mekang, ilan na yung na-meet mong online? Ilang tao na yung na-meet mo sa online?
Ikaw pa lang.
Ay, ako pa lang ba?
Oo.
Seryoso ba yun? Kakilig naman akit.
1, 2, 3.
Grabe naman yun. Ako pa lang. Uy, thank you so much, Mekang.
Yeah.
Grabe, be. Na-touch naman na ka doon.
Sa akin, tatlo lang. Tatlo.
<laughs> I miss you.
No, no.
Kamusta ka naman? <laughs> I miss you.
Sino kasama niyo doon? Sino kasama niyo doon?
Si Snowy, si Gracia, si Mekang.
Iniwan mo.
You. How are
Iniwan mo. I'm okay.
Hawakan mo ang kamay ko
How are you? I miss you.
Pasko na dito.
at dadalhin kita sa man
What time is it there?
3:45.
gusto.
Hapon.
Akong magsisilbing gabay mo.
Happy birthday! Again and again and again.
Ipikit mo ang iyong mga mata at lilipad tayong dalawa.
Oh, I see. I see.
Takasan natin ang
Happy birthday.
Thank you.
mundo. Wala nang iba, ikaw lang ako.
Mwah. Ba't ngayon ka lang nag-live? Chismis ah. Ah, nasa biyahe ka ba kanina? What?
Handa kong ibigay ng buo.
Nasa work ako. Ay, nasa, oh, tama.
Ang puso ko sa'yo lang talaga,
Nasa work ako, naka-break lang.
Ah, naka-break ka lang.
kaya umawa sa aking kamay.
Gracia!
Akala ko kasama daw kanina.
Naisin mo para sa ating
Nag-invite.
Akala niyo ah.
paglalakbay.
Kung narinig ko, wait lang. Akala mo dyan ha. Iirit-irit ka ba yan ha?
Moment nga namin eh.
Iiwan mo kami.
Ay, moment nga namin ni Mau.
Ba't naman kami iniiwan, Jen? Oh, ganyan yan si Jen.
Jen!
Ganyan yan si Jen. Ganyan si Jen.
Moment nga namin ni Mau eh.
Hindi ba pwede isama mo lang kami?
Pew pew!
Ha? Pew pew!
Ba? <laughs> Walang yata si Snowy. <laughs> Umalis na nga ako.
Itlog na pula nga, hindi na nabasag-basag, iniwan ko din eh. Tapos iiwan mo kami, Jen. Huwag ganun, si Pew Pew yan.
Ganyan. Ganyan yan si Jen talaga.
Kaya ka, iniwan kami, pwede naman kami isama.
Ay, grabe. Nagdadrama talaga. Ano, sumbatan?
Ano yan?
Pew Pew, grabe na yan labi mo. Grabe na yan.
Kailangan dito, pew pew.
Grabe na yan. Merry Christmas talaga.
Ah, tao.
Kung nagsasalita sa Pew Pew, Merry Christmas na agad yung ano niya. Yung ka pa lang, Merry Christmas. O, di ba? Di mo na kailangan bumate.
<laughs> Yung lipstick, yung lipstick. Naman, hiyang-hiya naman yung labi ko sa labi ni Mau. Ang putla nung akin eh.
Pasko na.
Tingin naman!
Makakasalubong mo si Pew Pew. Oh.
<laughs>
Sa'yo, Jen.
Alak ng toka.
Anemic sa'yo, Jen, <laughs> sabi.
Basag trip din to si Snowy eh.
Iiwan mo pa ako. Iiwan niyo ako.
Grabe.
Itlog na pula nga, hindi ko na basa. Mo lang yung labi mo, Pew Pew. Parang di namin makakalimutan Ito naman kay Jen! Ba't tayo? Hindi eh. <laughs>
Lapit na ako pumasok.
Pulang-pula, siling labuyo.
Kantahan na natin ng happy birthday si Mau.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Manalangin tayo.
Salamat ah.
Manalangin tayo. Happy birthday, Mau.
Manalangin tayo para kay Pew Pew.
Papasok na ako.
Ay, birthday ba ni Mau?
Love you, anak.
Happy birthday, Mau.
Oo. Happy birthday, happy birthday to you.
Papasok na ako. Tapos na yung break ko.
Pala.
I miss you.
I miss you guys. I miss you. Come on.
O, dami mo ako na.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Oh God.
Happy birthday, Mau.
Happy birthday, Pew Pew. Happy na birthday mo pa.
Mau, happy birthday, Mau.
Let's go!